May pinaghahandaan na naman si Alden Richards. Gaya nga ng sinabi ni Alden Richards na ang pagpapahinga niya ngayon sa showbiz ay isa lamang paghahanda sa napakalaki na naman niyang proyektong gagawin. Ito ba ay ang pelikula niyang gagawin na kay Maine Mendoza? Sana nga ito ay matuloy na dahil marami na ring senyales ang nagpapatunay dito at nagpapatibay ng muling pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards. Nagsimula na nga ito ng mismong banggitin ni Maine Mendoza si Alden Richards. Hindi naman niya kasi ito babanggitin kung wala lang. Kaya talagang kitang-kita mo na na unti-unti na pinaalam ni Maine Mendoza at Alden Richards na nagsasama sila sa publiko. Ito ay ang mga larawan na lumalabas na tila magkasama at okay sila. Dito nga nila siguro pinararamdam na kaya na nila magpa-picture ngayon sa publiko na alam naman natin na ang nanaig sa pribado ay hindi nila nilalabas o nilalathala. Kung iisipin mo nga naman kung sa tagal ng panahon at taon na hindi sila nagkikita, bakit yung makita sila sa publiko ay talagang okay naman? Kung i-read between the lines mo lamang ay meron silang contact talaga ng pribado at ito ay ang pagsasama nilang tunay na talagang idinideny ng mga bashers nila at mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na ito ay kasinungalingan lamang. Dapat nga ay hindi na pinapatulan ito, ngunit ang pagbabash sa kanila at paninira at mga walang alam pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay kung ano-ano na lamang ang pinagsasabi, dahil nga naman para rin ito sa kanilang mga bias na paboritong artista na gustong-gusto nilang makamit ang estado na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit hindi naman ito mangyayari dahil ang kasikatan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay organic at kahit kailanman ay hindi na mapapantayan at magagaya pa ng iba. Kung gusto nilang magpasikat ng artista nila ay huwag nilang dapat gamitin si Maine Mendoza at Alden Richards dahil magiging kawawa lang sila at isang copycat. Dahil ang original talaga ay walang iba ang ALDUB ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ang hirap lang naman kay Maine Mendoza at Alden Richards ay ang kontrata ng kanilang mga management at network. Diyan sila talaga mahihirapan. Yan naman talaga ang una nilang problema sa simula pa lamang. Kung matatandaan nyo, kahit magkasama pa sila sa Eat Bulaga dati ay hirap na hirap silang gumawa ng teleserye o movie. Kung hindi nga lang pumirma si Alden Richards ng exclusive na kontrata sa AAA, ay malamang ay hindi nakagawa si Alden Richards at Maine Mendoza ng proyekto. Dahil alam naman natin na kahit si Maine Mendoza ay hindi pumirma ng exclusive contract sa network mismo ni Alden Richards. Kaya diyan mo palang malalaman ang problema ng dalawa.
Noon pa lamang dahil naman kasi ito agawan ng produksyon na gagawin. Sino ang mamamahala dito? Ang AAA ba? Ang M-Set ni Bossing Vic Sotto at ang GMA Network? Dahil dito, nahihirapang pagsamahin si Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi alam kung sino ang mag-i-spearhead ng produksyon. Katulad na lang ito ng proyekto ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Nahihirapan dito kung sino ang mag-i-spearhead, ang Star Cinema ba o GMA Films. Ngunit alam naman natin na ang ABS-CBN ay nawala na, kaya napilitan na rin siguro ang Star Cinema na isama ang GMA Network. Dahil kung hindi ito mangyayari, eh wala sana ang GMA Network produksyon ng movie nila. Katulad na lang dito si Dingdong Dantes, yung dati ay meron pang franchise ang ABS-CBN ay hindi kasama ang anumang management ni Dingdong Dantes nung gumawa siya sa Star Cinema. Ngunit nung nawala ang ABS-CBN ng franchise ay tila lumalambot ang puso nito. Tila nakagawa pa mismo si Dingdong Dantes ng kanyang produksyon ng Agosto 2. Ngunit iba ito pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil magkasama lamang sa iisang network ang mga nasabing produksyon, kaya talagang mahihirapan sila dito. Ngunit ang napakatalinong si Alden Richards ay gumawa ng paraan. Ito ay ang kanyang produksyon na Myriad na alam naman natin na kahit sinong artista ay pwede dito kahit hindi payagan si Alden Richards ng kanyang network at gamitin ang banner na GMA Films ay kayang-kayang magsolo ni Alden Richards sa kanyang Myriad na produksyon. Kakabit lamang niya ito sa AAA, nangangalaga naman kay Maine Mendoza. Kaya dapat natin itong abangan. Yan talaga ang tunay na pangyayari kung bakit hindi madalas magkasama si Alden Richards at Maine Mendoza at iisa lamang ang nagawa nilang pelikula at teleserye. Kitang-kita nga sa mukha ni Maine Mendoza at Alden Richards ang tila napakasaya nilang pamumuhay ngayon. Makikita mo rin kasi ang sigla na nagbabalik ngayon kay Maine Mendoza nitong mga nakaraang araw. At kung titignan mo rin si Alden Richards ay talagang fresh na fresh din. Nagtataka pa ba kayo bakit sabay na lumabas si Maine Mendoza at Alden Richards nitong mga nakaraang araw lamang? Hindi ba't katakataka talaga na tila lagi silang nagkakasabay ng pagkikita sa publiko? Nung una nga ay sa birthday pa mismo ni Maine Mendoza at ngayon naman kasabay-sabay na rin ang paglabas sa publiko ni Maine Mendoza at Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman ang ugnayan ni Maine Mendoza at Alden Richards na talagang hindi alam ng publiko. Kahit pa nga ang buong AlDub Nation ay walang kaalam-alam sa galawan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards na talaga namang ikinatutuwa ng buong AlDub Nation dahil na rin na dapat talaga na magkaroon ng oras si Maine Mendoza at Alden Richards ng pribadong pagsasama nila. Hindi naman kasi nangangahulugan na gusto ng proyekto ng buong AlDub Nation at publiko na gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay papakailaman na ng buong AlDub Nation ang pribadong buhay nila. Yan naman talaga ang stand ng mga buong AlDub Nation sa simula pa lamang na ang pangpribado nilang buhay ay hindi na pinapakailaman ng buong AlDub Nation. Kaya nga tuwing hindi sila nakikita ay tila tuwang-tuwa pa ang buong AlDub Nation dahil ang alam nila ay talagang pribado lang ang pamumuhay ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dyan mo talaga malalaman ang truthfulness at ang tiwala ng buong True-Blooded AlDub Nation sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kahit kailanman ay hindi ito mapuputol o masisiraan ng kahit sino man dahil sa simula pa lamang ay buo na ang tiwala ng buong AlDub Nation kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!